Kumalat sa social media ang isang internal memorandum mula sa Police Regional Office 11 para sa pagde-deploy ng 55 pulis mula sa Davao City Police para sa campaign rally ng Alyansa sa Bagong Pilipinas sa Carmen, Davao del Norte nitong weekend. Dumalo roon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang pagdaragdag ng mga pulis batay sa memo ay bilang dagdag puwersa sa Presidential Security Command para tiyakin ang seguridad ng Pangulo. Pero mapapansin sa nag-leak na memo sa paragraph 4 ang pagpapasuot ng kulay pula sa mga pulis at dapat walang dalang mga armas. Paliwanag ni PNP PIO Chief Colonel Randolph Tuaño, camouflaging ang tawag sa ginawang pagsusuot ng pulang damit ng mga pulis. Bahagi anya ng covert operation ang ginawa ng mga pulis sa paghalo sa mga sibilyan.
Yun po ay patungkol sa covert deployment po ng mga tao nila sapagkat practical nga naman kung ang karamihan na suot ng mga sumasali doon sa activity na yun, yung mga nakapula, yung po covert deployment po nila ay dapat mag-merge po doon sa mga tao na nasa field. Kaya po kung mapapansin nyo, wala po yung armas, wala po yung mga ID, purely intel covert operations lang po yung mga tao na deployed po doon. Ang ibig po sabihin noon, nung kaya po sila nagpula, ang tawag po dyan sa intelligence operations, camouflaging. Yung po makiki-merge ka, makiki-camouflage ka doon sa environment para hindi ka po mapansin.
Wala umanong malisya ang ginawa ng mga pulis at bahagi iyon ng kanilang standard security measures.
Lahat po ng activity, including regular rallies na hindi po involved na kahit sinong politika, lagi po dyan may mga intel operatives po tayo na nakacamouflage.
Nananatili ring apolitical at non-partisan ang kanilang hanay bilang pagsunod sa direktiba ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil.
Gusto ko lang pong linawin na hanggang magpas hanggang ngayon po nananatili pong apolitical ang lahat ng miyembro.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.